Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayots. <clears throat> Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout, lalo na po sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Araw ngayon ng Friday, eh, araw ngayon ng uh, Linggo pala. So nakasimba na ba lahat ng mga kababayan natin, ng mga uh, Katoliko, no, or mga Kristiyano, iba't ibang sikta, no? So, petsa diyes ngayon, buwan ng Marso. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ay ang Pilipinas daw ay hindi binanggit ni President Joe Biden ng Amerika ang siguridad. Uh, no, na, sa Asya, Pinas, hindi nabanggit. <laughs> Pero kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. Ano po? So, pakinggan po natin ang balita ng News five. Medyo anuhan ko ang light kasi masyadong maliwanag.
Usap-usapan ang hindi pagbanggit ni U S President Joe Biden sa Pilipinas nang talakayin niya ang seguridad sa Asya sa kanyang State of the Union Address.
Uh-huh. <clears throat>
Sa kabila niyan, nilinaw ng Embahada ng Amerika na nananatiling matibay ang alyansa ng dalawang bansa. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Nilinaw, may pampalubag loob. <laughs> Pero iba pa rin talaga mga lalabs, yung presidente mismo ng Amerika ang magsasabi na talagang kasali ang Pilipinas na tutulungan, uh, bibigyan ng seguridad ng presidente or ng gobyerno ng Pilipinas. Dahil bakit? Andoon, no? Labing siyam na pala ngayon ang mga base militar. Grabe yung binigay pala ni Pangulong Bongbong Marcos na base militar ngayon, yung EDCA site na yan sa Pilipinas. Ito yung masaklap. Dahil never nabanggit dito. So embassy lang nila, yung ambasador lang ang nagsabing, ah, ano pa rin kayo, ah, ano pa rin ang ating pagkakaibigan, ganun pa rin, walang nagbago, tutulungan pa rin kayo. Hindi po yun. Kagaya ba sa sinasabi natin, hinahanap natin kay Pangulong Bongbong Marcos kapag may issue, di po ba? Gaya sa smuggling, sabi natin na daming mga Pilipino na nananawagan na sana ang Presidente Bongbong Marcos magsalita para matakot naman ang smugglers.
na gumawa ng kabulastugan. O, di ba noong nakaraang taon, twenty twenty-three niyang SONA, ay sabi, sabi niya doon na yung mga smugglers and hoarders, your days are numbered. Pero malambot pa po siya sa tinapay na nagsalita niya. Hanggang ngayon, wala nga naman nangyari. So, uh, gaya kay V P Sara, inano natin na binababoy na si V P Sara ng kanyang pinsan about doon sa confidential funds, ang tagal ni P B B M nagsalita. O gaya din doon sa I C C. O. So, at least kapag nagsalita ang presidente, ma-feel mo na talagang may seguridad ka. Kagaya dito kay Joe Biden ngayon. So, hindi niya nasabi. Uh, nabanggit ang Pilipinas uh, sa kanyang speech tungkol sa seguridad sa Asya. So, paano makasigura, makasiguro ang Pilipinas na talagang may isang salita itong uh, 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 gobyerno ng Pilipinas, ay ng Amerika? Wala eh. Sa ambasador lang ang magsabi, ulol, magkaiba po ang ambasador at ang presidente ng U S talaga ang magsabing, ah, hindi ko pababayaan ang Pilipinas, poprotektahan ko. Diba yung ganyan? O wala. O balik tayo.
Monte.
Maaanghang na salita ang binitawan ni U S President Joe Biden laban
Mm.
Overseas, the Russia's on the march.
sa China sa kanyang ikatlong State of the Union address sa harap ng U S Congress kahapon.
Stop Putin.
Uh-huh.
Binira ni Biden ang mga anyay panggugulang ng China. Kilalang magkaribal sa ekonomiya at pandaigdigang kalakalan ang China at Amerika.
And we're standing up against China,
Binira daw ng Amerika o ni Biden yung panggugulang ng China. As if naman kayong mga kano, hindi kayo nanggugulang, no, sa ibang mga bansa. Kala ninyo, no, hindi kayo ganon. Kayo nga yung masahol eh. Lahat ng bansa na hahawakan ninyo, wasak. Ay.
against China's unfair economic practices.
We.
I want competition with China, not conflict. And we're in a stronger position to win the conflict of the twenty-first century against China than anyone else for that matter.
Sa usapin naman ng siguridad sa Asya, iginiit ni Biden na prioridad niya ang pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon.
We're standing up for peace and stability across the Taiwan Straits. I've revitalized our partnership and alliance in the Pacific. India, Australia, Japan, South Korea, Pacific Islands.
Hindi nabanggit ni Biden
Palakpakan nga natin, very good. Nais kasi ng Amerika na durugin ang China dahil alam naman natin na China ngayon ang nangunguna sa buong mundo pagdating sa mga, sa negosyo. Mm. Ah, nalamangan kasi sila, so hindi yung tanggap ng, ah, ng Kano. Pagdating sa mga scientist, pupunta-punta sa mga planeta, meron na rin ang China. <laughs> Hindi nagpapaano, no? Hindi nagpapatinag ang China. Meron din sila. Sa lahat ng aspeto, meron ang Intsik. Na ikinagalit nitong Amerika ngayon, kaya yun. So ngayon, nabanggit niya dito, dito sa issue ng Taiwan, o ano ngayon, Mister President and the rest of the gang ng mga loyalista, lalo na yung mga vloggers dyan ng mga team, uh, Bangag. Ah. O ito, asang-asa kayo sa Kano. Na akala ninyo magpakamatay talaga para sa Pilipino? Akala ninyo na talagang, uh, kaibigan tayo ng China, ah, ng Kano? Hindi po. Tingnan na lang ninyo. Ah, doon na lang kayo mag-research na lang kayo. Siyempre, doon sa mga nangyari noong World War Two na yung giyera nila ng Japan, saan nila dinala? Sa Pinas. O ilang uh, libo katao, mga Pilipinong inosente, ang nagkandamatay sa gyerang iyan. O na binumbahan pa, di ba? Ang atomic bomb ng uh, China, ay ng Japan, ay ng Kano, ang Japan. Dahil sinugod din yung Pearl Harbor ng Japan. <laughs> Di ba? Andiyan, di ba may pelikula yun ni Ben Affleck, yung Pearl Harbor? True story yun ng Japan at uh, Amerika na issue. Di ba bum- uh, burumisbak doon ang ano, ang Amerika sa Japan. Pinasabugan ng atomic bomb, dami din namatay ng mga Japanese. Pero yung ending nga ngayon, ano silang dalawa? Best friend. Poprotektahan pa ng Amerika ang Japan. Samantala, itong uh, Pilipinas na ginagawa ngayong uh, battleground ng uh, Amerika kontra China dahil protektahan ang Taiwan, Pilipinas hindi nabanggit. So ginamit lang po ang Pilipinas dahil nga itong Pangulong Bongbong Marcos nagpauto sa Amerika sa ngalan ng kanilang mga kayamanan doon. Sa ngalan siguro doon ng uh, tawag dito, uh, mga kaso nila doon, lalo na sa human rights. Nasabi ni Attorney Harry Roque, yung dapat nanalo daw doon yung Kano, ay yung mga Pinoy doon na tumakbo, ay babayaran daw yun ng billions of dollars ng Marcos family. So ito ngayon, masaya kayo mga loyalista. O ito,
Biden ang Pilipinas na may Mutual Defense Treaty sa Amerika. Sa kabila niyan, tiniyak ng U S Embassy na nananatiling matibay ang pakikipag-alyansa ng Amerika sa Pilipinas. Sa gitna ito ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea dahil sa pangaharas ng China. Inalmahan naman agad ng China ang mga sinabi ni Biden. Ayon kay Chinese Foreign Minister Wang Yi, lagi raw silang pinalalabas na masama ng Amerika.
Correct.
Sila pa nga raw ang pinapatawan ng kaliwa't kanang sanctions. Para naman sa isang maritime expert, hindi raw dapat palakihin ang hindi pagbanggit ni Biden sa Pilipinas sa kanyang talumpati.
I wouldn't read too much into the State of the Union. This is a speech meant for sound bites to be used for the
Asus, andiyan na naman kayo. Anong di palakihin? Natural mag-alala ang mga Pilipino. Bakit hindi nabanggit ng presidente ng Amerika ang siguridad ng uh, Pilipinas sa Asya? Na kung saan ay gagawing battleground, andoon na. Marami na silang E D C A sites na binigay ni Pangulong Bongbong Marcos na kapag magkagyera nga, kasi tinitrigger, totoo din naman ako, naniniwala ako sa Intsik kontra sa Amerikano, sa totoo lang. Dahil ngayon, ano ang ginawa ng mga ano na to, ng uh, kampo ni Marcos Junior ngayon sa kanyang administration at ang Amerika, nagsanib puwersa po. Gumawa ng mga issue dyan sa West Philippine Sea para mag-trigger ang China para giyerahin or bu- bombahin, bakbakan ang Pilipinas para makahanap ng butas ang Amerika para lusobin ang China. Gets nyo? Kaya lahat ngayon ng mga ginagawa dyan sa West Philippine Sea, mga kababoyan dyan, katarantaduhan, na puro Chinese ang pinagbibintangan, kagagawan po yan ng Amerika. Sa utos niyan dito sa ating gobyerno at siguro malamang dyan sa China, ay sa, sa ano sabi, Taiwan na pinag-aagawan. Kasi wala namang ibang gagawa dyan, Pilipinas lang. Pilipinas ang gumagawa ng maraming isyu dyan sa uh, West Philippine Sea kontra China. Dahil bakit? Nakipagsabwatan nga ang, Amer- ang Pilipinas sa Amerika. Oh, para magiging mapulbos tayo lahat pag nagkaganon. Pag nag-trigger, nagalit ang Amerika, ay ang China, paluparan tayo dyan ng missile. O di ba sabi nga dati ni Bongbong Marcos nung in-interview siya during cam- uh, campaign, hindi siya pwedeng papanig sa Amerika. Dahil nga kapag uh, gigirahin tayo, ubos tayo in five minutes, seven minutes nga sabi ni Tatay Digong, yung missile na ipalipad mula China to Pilipinas, lusaw ang buong Metro Manila. Oh.
Tapos ngayon tinadtad pa ng base militar ng Amerika ang buong Pilipinas. O kapag pinaluparan yan doon ng missile ng, ng, ng Intsik, o yung mga lugar na yun na maraming mga inosente dong mamamayan na ayaw sa gulo, gutom na nga dahil sa mahal na presyo ng bilihin, lalo na bugas. Tapos ngayon may gira pa, pisting yawa talaga to si Bongbong Marcos. Sa totoo lang. Kayong mga loyalista dyan, magdiwang kayo, masaya kayo dahil bogok kayong naniniwala kayo kay Bongbong Marcos at sa Amerika na magpakamatay para sa mga Pilipino. Mga olol, ginagamit lang si Marcos ng Amerika. Tayo ang magkandamatay. Tapos sasabihin lang, ah, mag-invest kami sa Pilipinas, ganito kalaki, trillions of pesos. Trillions of pesos ang invest. Kapalit na iyon ng buhay ng mga Pilipinong mamamatay kung sakaling matuloy ang giyera ng Amerika at China. Gets nyo? O yan. Hindi nabanggit ang Pinas, hindi daw dapat. Eh. Buwesit talaga tong ibang puting itlog na to nagsasalita. Ibukbok mo yung ulo mo dyan sa pader, mabuti pa. Diyos ko po.